Lumabas at sumulpot na naman ang basher ng S B nineteen, disliker at hater, talagang ayaw niya sa tagumpay ng S B nineteen dahil nagkomento ito sa TikTok video ng arrival sa isang airport with S B nineteen. Na ito ang kanyang komento. At syempre ito nga, sinugod siya ng eighteen na mga supporters ng S B nineteen. Dapat love love at masaya na lang tayo sa tagumpay ng ating boys, the king of P-pop. Maging masaya na lang tayo sa ating S B nineteen. Tandaan, kung walang magandang sasabihin, kung hindi mabuti ang sasabihin, tumahimik na lang at suportahan ang inyong idolo. O di ba, para tahimik ang buhay at may peace of mind. Maliit lamang ang P-pop industry ng Pilipinas, kaya naman dapat magmahalan, magsuportahan, huwag maghilahan. Dahil Pilipino tayo, proud to be Pinoy kahit saang sulok ng mundo.